Maayong udto, mga kabombo, live and direct sa may bahin naman sang Koronadal City PNP. Kung sa diin makaupod na naman naton si Police Captain Ralph Marvin Francis Rivera, ang tigpamaba sang Koronadal City Police Station, angot na naman sining gin-conduct nga buy-bust operation diri sa siyudad sang Koronadal. Kung sa diin isa na naman ka city employee ang inbolbado. Sir, good noon sa imo.
Okay, good noon. Good noon sa aton nga mga tagapamati, kag galantaw sa aton nga programa sa Bombo Radyo Philippines. Koronadal.
<laughs> Sige, sige. Sir, ano ang latest update sini nga isa ya ka empleyado sang siyudad sang Koronadal, partikularmente dira sa may City Hall, angot sa gin-conduct nga buy-bust operation?
So, itong nagligad nga adlaw, no, August 25, may ara kita nga isa na naman ka operation nga i-conduct.
Okay.
Alas 6:17 sa nga gab-i, no? Kung diin aton nga mga operatiba sa Koronadal City Police Station, upod ang aton na South Cotabato Provincial Intelligence Unit, ang aton nga also nga Regional Intelligence Division na Tracker Team, Charlie, ag also ang coordinated na sa aton nga PDEA 12. Kung diin may ara kita nga buy-bust operation nga i-conduct sa Purok La Trinidad, sang Barangay Zone 1, Koronadal City. Kung diin may ara kita naaresto nga dalawa ka tawo nga ga-engage sa illegal aktibidad sa pagpamaligya sa illegal nga droga. Kung diin ang isa, ining si alias Alex, no? Isa ka high valued individual, no? Kung diin napagbal-an naton na isa kini ka job order, no, nga employee sa aton nga city government. Kag ang iya man nga upod na si alias Romel, no, nga isa man ka residente sa nga Purok Villa Garcia, Purok Garcia, sa Barangay Zone 1. Ang nakuha sa ilaha, isa ka sachet nga ginadudahan nga shabu, no, nga kini gatimbang sa nga 0.5 grams, no, nga naga-value sa mga market value naton na estimated sa nga 500 pesos. Kung diin kini ang gigamit sa nga aton nga poseur buyer, no, nga napalit sa ila. Kag also, may ara man nakuha sa ila, sa iya mismo nga panglawas, no, kung diin ang ginadudahan nga shabu nagatimbang sang 5 grams, no, more or less 5 grams, na kini nagakantidad sa nga market value naton sa nga 34,000 na pesos. Kag also ang aton nga buy-bust money nga gigamit, no, na-recover man naton gyapon. So sa pagkasubong, gina-prepare naton ang kaso. Actually, karon nga adlaw, no, gina-process naton kay para ma-file naton ang kaso sa Kaning dalawa nga individual, no, for violation of Article 2 sang Section 5, Section 11 sang Republic Act 9165.
Sa inyo ba nga datos, Police Captain, base sa mga gina-conduct nyo nga buy-bust operation, makabig ba naton nga talamak na o kung nagtaas na naman ang krimen pag-abot na naman sa mga illegal nga droga, Police Captain?
So, sa pagkakaron, no, ang sunod-sunod na atong operation na ginahimo, no. So, regular operation na atong ginahimo sa pag, actually, every week ta nagahimo sa buy-bust operation, okay, ag other anti-vice operation para madakpan nato, no, kag ma-prevent nato ni nga mga gahitabo nga paggamit sa droga kag siyempre ang pagpamaligya mismo sa droga. In the sense na kung nagtaas ba o kita gid sa statistics, no, basta ang amon ginahimo is continuous ang operation namon nga basta may ara gid nga makatudlo, may ara kami mga information na makakuha nga may ara nga individual nga gabaligya kag gagamit sa illegal nga droga, himuan nato na sa nga operation para ma-implementar nato ni nga balaod nato, no? Ma-prevent nato ang amo ni nga bisyo.
At least klaro, no? Kag kahapon or ay, kahapon nga adlaw, Police Captain, may ara na naman kamo gin-conduct nga buy-bust operation man sa gihapon. Dira naman sa bahin naman sang Barangay GPS, kung sa diin daw madako-dako to ya nga illegal o kon, I think, yara o more or less, yara sa 50 grams nga shabu ang nakuha sa iya. Any update sini, Police Captain?
So, another, no, may operation na naman kita nga ginhimo kahapon nga adlaw, no? So, bali, or kagabii, kagabii mismo nga adlaw. Aton nga operation na ginhimo didto sa aton nga ginhimo naton sa Barangay GPS, no?
Okay.
Kung diin nagpositibo kini, kung diin nakadakop kita sang isa ka individual naman, no? So, ang aton nga operatiba, no? Alas 9:48 sang gab-i, no? Upod ang aton nga mga upod sa Provincial Drug Enforcement Unit, and also aton tracker team sa nga Regional Intelligence Unit Division, also aton nga mobile company, aton nga first mobile force company also, no, included sa kag coordinated kini sa PDEA 12. So, didto sa may barangay GPS, sa Purok Bagong Tuklas, no?
Okay.
Nag-conduct kita sa nga buy-bust operation, nag-result sa pag-arrest sa isa ka individual na nailhan nato na kaning si alias Cheche, no? Isa ka babae, 44 years old, may asawa kini, isa ka online seller naman, no?
Okay.
Kag residente mismo sa amo nga lugar.
So, ang aton nga operative nakabakal sa iya through buy-bust operation, isa ka ginadudahan naton nga shabu, isa ka sachet, no? Kung diin na nagatimbang kini sang 0.5 grams o naga-market value sang 500 pesos. Kag also, to nga sa iya na mismo nga lawas, nakuha naton ang another nga sachet, no?
Okay.
Nga nagatimbang naman sa nga more or less 50 grams, no?
Okay, dako-dako.
Kung diin dako-dako kini sa nagakantidad sini sang estimated market value naton sang 340,000 pesos. No, kag also na-recover man to nga genuine money nga gigamit naton sa pag-buy-bust, no? Kag also may na-recover kita sa iyaha nga man nga kato nga green plastic zip bag niya, no? Amo tong ginasudlan niya sa amo nga item. Kag also kani nga gina-witnessan sa aton nga barangay official kag aton nga media representative. So sa pagkasubong, gina-prepare naton ang kaso, no, ay pasaka sa amo nga suspect for violation of Article 2, Section 5, Section 11 sa Republic Act 9165.
Okay, at least klaro, no? So, ang una nga buy-bust, amo ni pagasakaan na sang kaso ni Police Captain tong Subong adlaw.
Oh, subong nga empleyado, adlaw. Subong adlaw naton i-file ang kaso.
And then, ining kaduwa, ining babae, si alias Cheche.
kani oh, Si alias Cheche naman, gina-prepare naton ang iya nga kaso or possible ma-file naton ang kaso tomorrow.
Okay. Sige, by this time, Police Captain, panawagan na lang po sa lahat, despite nga still may mga tao pa rin nga nag-engage into illegal drugs po. Go ahead po.
So, ari na ma. So, continuous lang ang atong operasyon na ginahimo against illegal drugs, no? Katong mga nagahimo pa, may tsansa pa kamo magbag-o. So, hindi matapos ang amon nga operasyon hasta may mawala or masugpo or ma-prevent na gid naton yung mga illegal drugs sa aton nga syudad, no? So, ari lang kami nagakuha sa information, no, through cooperation sa aton nga mga residente kag aton mga informants, kay di namo na ma-solve, hindi namo na ma-prevent kung walay magbulig sa amon. So buligan nyo kami nga i-prevent naton ni kay bago pa mahimo nga biktima ang aton nga kapamilya, no, o aton nga mga kakilala sa aton nga syudad sa amo ni nga bisyo. So tani mawala na kini, kag also ang pasalamatan naton ang mga cooperation, no, sa ginahimo sa aton nga mga residente na nga mismo sila mismo ang naghatag sa aton information na naga-report nga ang ilang mga lugar may mga suspected individuals dito na naga-engage sa amo ni nga mga bisyo.
Okay, madamo nga salamat, Police Captain Ralph Marvin Francis Rivera, ang tigpamaba sang Koronadal City Police Station.
Mayong aga.